Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril 24, 2025. Ngayong araw, habang ang buwan ay sumasayaw sa makapangyarihang enerhiya ng Pisces, ang iyong likas na intuisyon ay lalong tumitindi. Ang bawat tibok ng iyong puso ay parang may kasamang bulong ng universo, nagtuturo sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa mga tao, sitwasyon, at sa iyong panloob na mundo. Ang iyong likas na damdamin ng responsibilidad ay tila nagkakaroon ng panibagong direksyon, isang mas malambot ngunit mas malalim na pagtugon sa tawag ng iyong damdamin at pananaw sa buhay. Ang araw na ito ay tila isang tulay patungo sa mas sensitibong bahagi ng iyong sarili, kung saan ang bawat emosyon ay may kasamang kabuluhan, at ang bawat iniisip ay tila may tinig na nagsasalita ng katotohanan mula sa kailaliman ng iyong pagkatao. Maaaring maramdaman mong medyo hindi karaniwan ang iyong sarili ngayon, parang may kaunting kalikutan sa iyong kilos at damdamin. Ang pakiramdam na ito ng pagiging loopy ay hindi palaging nangangahulugang pagkalito, sa halip, ito ay maaaring maging isang paanyaya upang palayain ang iyong sarili mula sa mga limitasyon at estruktura ng araw-araw. Sa pagyakap mo sa ganitong pakiramdam, binubuksan mo ang pintuan sa malikhaing inspirasyon at panibagong pananaw sa mga bagay na dati mong binabalewala. Sa sandaling ikaw ay tumawa ng taos puso, magpatawad ng bukal sa loob, o tumingin sa mundo gamit ang mga mata ng isang batang mapagmasid, doon ka muling nakakonekta sa iyong kaluluwa, at dito nagsisimulang bumukal ang tunay na karunungan. Sa paglakad mo sa buong araw ng Abril 24, mapapansin mong tila may mga pagkakataon na biglang lilitaw sa paligid mo. Huwag mong baliwalain ang mga ito. Maaaring ito'y simple lang sa unang tingin, isang imbitasyon, isang pag-uusap, o isang ideya, ngunit ang mga ganitong tila maliit na bagay ang minsan ay nagiging daan sa hindi inaasahang mga paglalakbay. Maaari kang makarinig ng banayad na bulong mula sa iyong kalooban na nagtutulak sa iyong kumilos. Huwag kang mag-atubili, sapagkat ang enerhiya ng araw na ito ay pumapabor sa mga matapang na desisyon. Maging bukas ka sa posibilidad, sapagkat minsan, ang tunay na pagbabago ay nanggagaling sa mga hakbang na ginawa mo habang ikaw ay kinikiliti ng alinlangan ngunit pinipili pa ring magtiwala. Ang iyong mga damdamin at panaginip ay maaaring maging mas matingkad ngayong araw. Ang mga larawang pumapasok sa iyong isipan habang ikaw ay nagpapahinga o nagmumuni-muni ay may kakayahang magbunyag ng malalalim na hangarin na hindi mo pa ganap na naiintindihan. Ang mga ito ay maaaring maging susi sa mga bagong layunin o maging paalala sa iyo ng mga pangarap na matagal mo nang nais buuin.
Bigyan ng halaga ang mga ito. Makinig sa mga pahiwatig ng iyong isip. Ngunit huwag mong hayaang lamunin ka ng misteryo, gamitin mo ito bilang inspirasyon sa pagkilos. Balansihin ang emosyon sa lohika. Dahil ang tunay na karunungan ay hindi lamang galing sa pag-isip, kundi sa pagsasama ng damdamin at kaalaman. Sa patuloy na pagsikat ng araw sa iyong landas, huwag mong kalimutang tanungin ang iyong sarili, paano nakakatugon ang mga pangyayaring ito sa aking mga pangarap at responsibilidad? Gamitin ang araw na ito upang suriin kung paano umaayon ang iyong mga ginagawa sa iyong layunin sa buhay. Ang bawat hakbang, kahit maliit, ay may kakayahang idikit ka o ilayo ka sa iyong pinapangarap. Kaya't maging mapagmatyag. Bigyang pansin hindi lang ang resulta kundi ang proseso ng bawat pagpili. Ang pagkilala sa likas na kalikutan ng araw na ito ay hindi kahinaan, kundi isang uri ng lakas, dahil pinipili mong yakapin ang di inaasahan habang buo ang tiwala sa sarili mong kakayahan na sumabay sa agos. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay ginto, isang simbolo ng karangalan, lakas, at ningning na hindi nauupos. Ang pagsusuot o pagkakaroon ng bagay na may kulay ginto ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon at tapang upang harapin ang araw. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay 8 at 11, mga bilang na sumasagisag sa balanse, walang hanggan, at pagbubukas ng bagong pinto sa tagumpay. Ang maswerteng gawain ay ang paglalakad ng mag-isa sa isang tahimik na lugar, tulad ng isang parke o dalampasigan, habang iniisip ang mga layunin mo sa buhay. Sa katahimikang iyon, matutuklasan mong mas malinaw mong naririnig ang tinig ng iyong sariling puso. Ngayong araw, ang iyong kaluluwa ay tinatawagan na lumalim. Ang liwanag mo bilang isang Leo ay hindi lamang nagmumula sa panlabas mong karisma at presensya, kundi sa panloob mong lakas na humuhugot sa katotohanan, pakiramdam, at pananampalataya. Sa bawat pagkakataon na iyong tinatanggap ang iyong tunay na damdamin, masaya man, malungkot, naguguluhan o punong pag-asa, lalo kang nagiging totoo, at sa pagiging totoo mo, mas nagniningning ang iyong liwanag sa mundo. Payo sa iyo, huwag matakot na magpahinga, magmuni-muni, at muling pag-isipan ang iyong landas. Sa pagiging tahimik ng isipan ay mas lumalakas ang tinig ng karunungan. Iwasan mong ipilit ang sarili sa bilis ng mundo, dahil ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagiging kalmado sa gitna ng kaguluhan. Sa dulo ng araw, ikaw ay tinatawagan hindi upang magpakitang gilas, kundi upang magliwanag ng totoo, liwanag na galing sa loob. Tandaan, hindi lahat ng araw ay kailangang punang aksyon. Minsan, ang pinakamasusing hakbang ay ang pagtigil muna at pakikinig sa sarili. At sa pagtigil na iyon, doon mo madidiskubre ang pinakawagas na anyo ng tagumpay, ang pagkakaalam sa sarili, ang pagkakamit ng katahimikan, at ang pagbabalik sa tahanan ng iyong sariling kaluluwa. Sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin mo ang sarili mong kabuuan, ang iyong tapang, ang iyong kahinaan, ang iyong paglalakbay. Sapagkat sa bawat paghinga mo, ikaw ay lumilikha ng isang mas malinaw, mas maliwanag, at mas makapangyarihang bersyon ng iyong sarili.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.